Yun guys na marami nagtatanong sa akin kung saan ba daw ibibenta nila yung mga na-collect nila or nahanap or nakuha nila mga semi-precious stone. So guys, ito lang masasabi ko sa inyo, panoorin yung video na to para maintindihan nyo at hindi na kayo tanong ng tanong dyan sa comment sections. Ano dapat gawin? So itong advice ko guys, bili kayo ng mga tools, yung pang-cut sa mga semi-precious stone na hawak ninyo guys. Kasi pag raw yung hawak nyo, napakahirap ibenta guys dito sa Pilipinas. Pwera na lang kung nasa outside country, outside Pilipinas ka, like western countries. So kahit raw guys, maraming bumibili kasi usong-uso po talaga yung mga gemstone doon. At guys, yung mga semi-precious stone nyo is ano na, napaprocess na or nahugis nyo na or nakat nyo na into jewelries, or kung kaya nyong mag ukit ng mini Buddha mula dito, so good thing yan guys. Or pendant, singsing, basta lang magkaroon siya ng shape at ma-polish siya guys. Kasi pag ganito pong itsura iaalok mo sa mga tao, talagang pagtatawanan ka at walang magpapapansin sa'yo. Okay guys, itong hawak ko ngayon, so ito na yung sinasabi kong finished product, itong na-cut na and na-polish. Di ba ang layo tignan mula dito sa raw? Ayun o, parang normal na bato lang. Yan. So, yun na nga guys, no? Sana ay nasagot ko at malinaw yung pag-explain ko about doon kung paano ibenta yung mga semi-precious stone. Paano natin mabenta yung mga semi-precious stone dito guys. So that's it and thank you for watching.